Bumalik, anong ginawa mo?
Nagbuhat.
Okay ka na, di ba?
Oo.
Okay ka na. Ano, bakit? Anong binuhat mo? Anong binuhat mo?
Bagong lipat.
Ah, naglipat kayo? Eh, kakaano mo lang kasi. Kaka, kaka-pektos mo lang eh. Kumbaga, kailangan pa ng ano nun. Ngayon, pinersa mo na. Saka na, marami kang binuhat. Ngayon, saan ang sumasakit?
Ito.
Yan. Saka ano pa?
Hindi na naman ako pinatulog na naman.
Eh, siyempre, lip, paglipat bahay, wala ka nang pinipiling buhatin dun. Pag ikaw mismo na may-ari ng bahay, lahat ng kaya mong buhatin, buhatin mo ron.
Yun na nga eh. Yun na nga eh.
Eh, sige, hindi, ma, ma, ano naman yan, madali naman yan. Basta pagka naulitan, eh, mas, oh.
Master, yung pag pag na, nakaganyan ako, pag nakaganyan ako, yung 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 parang na
Parang may nakalak, ay parang may, may umiipit.
ah yung yung mga ano ba, yung mga puti-puti na parang ano yung oh,
Ano? Tendon. Mm. Parang nabibinat, ano?
pag nabibinat, masakit yung pain at saka nandoon sa ano sa loob, ano ba yan?
Sa loob.
Yung sa pinaka ano,
Sobrang bigat ba ng binuhat mo? Baka napunitan ka na naman, na, baka napunit, ay sorry. Baka napunit yung mga ano mo ron, yung mga tinatawag na ligaments.
yan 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 pag diniin mo dito, yan yan yan.
To?
Oh, yung mga ligaments.
Pag ginanito ko, masakit.
Yeah. Mm, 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 masakit talaga.
Ay, madali lang yan. Pagka, pagka na, na ano nyo, madali lang yan.
Madali lang yan.
Huwag lang talaga na disgrasya kayo. Tapos yung sobrang bigat ng binuhat nyo, yung nabigla, yung para bang may sinalo kayo na sobrang bigat.
Ay, hindi naman. Yung dahan-dahan lang siguro sa sa
Dahan-dahan lang. Sa pagod lang siguro. Pagod lang yan. Eh, nag-ano kayo, nag-operation lipat pala kayo. Di, normal yun na ano, magbubuhat kayo na magbubuhat.
yun na nga eh, ang lalaki ng mga
Eh, mayaman kayo. Pag kami, kubo lang, itutulak lang namin kubo. Pagka ano, buhat lahat. Apat na piraso ng bahay namin. Apat na pirasong tao, lipat na. Eh kayo, truck, truck, tatlong truck. Di pa kasya.
hindi, nandoon na yun sa ano. Hindi, nandoon na yun sa bahay. Kaso lang, nag-ano ako yung,
Relax lang. Ulit, palabasin mo ngayon lang. Ayun o.
oh, oh, yan.
Palabasin niyo.
Yan, yan, yan. Ang gusto ko, tumutunog.
Ano? Kita na. Relax lang ha. Hmm.
Yan.
Hmm. Okay, higa kang patagilid.
Ayun na, lumabas na.
Yun.
Ay, bumalik.
Pumasok ulit.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Alis ka dyan. Malaking lang, malaking langaw, nakakaipit. Ayan.
Paano kumain na ka, kumain kasi ako.
Yun.
Sumunod siguro yung langaw.
Ayan, madali naman palabas niya. Kabilang side. Pag ano, huwag mo munang ibuhat talaga ng todo. Kasi babalik-balik lang yan. Eh, okay ka na. Dalawang linggo ka ata ang hindi pumunta eh, no? Tatlong linggo.
Parang yun.
Isang linggo.
Nandiyan pa.
Dalawang linggo?
Mm.
Napakatibay na.
Okay, dapa.
Saglit lang. Sakto nito ano. Gilid niyo pa yung kamay. Saan? Sino?
And always.
Ayun.
Relax lang. Yan. Okay.
Wala na. Galing magtago eh.
Pwede nga social sa'yo.
Excuse po ah.
Mm.
Ito pa nga. Huwag po kayo sa tagiliran ah.
Ano yun?
Ano ko?
Ng ano, pau. Kung hindi, nako.
Iyak-iyak na naman kayo, no?
Oo, iyak-iyak na naman ako.
Taas niyo po yung balakang. Sige po.
Yan, lagay sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Sa balakang nyo, wala na. Wala na yan, no?
May kunti.
Konti.
Mm.
Diyan ka lang.
Kasi sa sobrang ano, buhat.
Sobrang. Okay, diyan ka lang muna.
At saka yung kinakuryente, may kunti, may kunting tira.
May konting tira.
Oo.
Titirahin na natin.
Yung, yung dito, oh. Yung dito, oh.
Hmm.
Okay, upo kayo.
Il- ilang beses ako pupunta dito bago matanggal tong ano, yung pain?
Isa lang yan.
Isa lang?
Isa lang yan. Tanggal lang ngayon eh. Pin- Siyempre, nagbuhat kayo na nagbuhat eh. Napagod kayo. Eh, upo kayo. Meron pa tayong gagawin. Upo kayo. Isang pektos lang yan. Hindi naman frozen yan.
Hindi to frozen?
Hindi yan frozen. Ang frozen lang ang pinababalik. Pero itong mga ganito kasi, oh.
Kasi pag ginanyan ko, pag ginanyan ko, ngayon nga naka, naka, naka ano na ako, nakaka,
Mm. Oh, eh, eh, sabi ko sa isang balik lang yan. Hindi na kailangan.
pero, pero ang pain dito, dito, nandyan pa yung pain.
Mm. Mm. Sige. Maghihilom din yan. Nakita mo, naabot mo na nga lahat yung yung
Kaya nga humingi ako ng mga herbs sa ano mo, sa daddy mo.
mm.
Binigyan ako ng mga daming herbs. Ah,
O, pampabata yun. Alam niyo yung herbal. Pam para ma-maintain yung mga ano nyo.
<laughs>
Sa blood ano naman yun. Sa blood circulation. Daming herbal dito sa amin.
yun na nga eh. Binigyan niya ako.
Meron dito ano, sambong. Yan tawag.
Oo, sambong.
Black. Black, ano bang tawag dyan?
Oh, ah, ah, blackfish.
Black face.
Yun.
Iinom niyo yan.
Mhm.
Wala naman nakakatakot sa ano eh. Sa herbal.
Herbs.
Wala.
Naghi-herbs kaya ako kaya hindi masyado hindi masyado ano ang problema ko yung worse.
Very good. Kailan kayo babalik ng abroad? O hindi na?
Sa sa ano, sa katapusan ng July.
Tapusan ng July.
Oo,
Hmm. Ano yan? Hmm. Meron pa?
konti, konting konting ano dito, parang parang ina, ina, iniinat yung ano yung
Sige, wait lang. May konti pa.
oh yan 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 yan.
Sa teres minor po. Oo lang naman yan.
Ano yan?
Hindi, syempre, yung muscle na napagod.
Ganun?
Pag konting-konti lang sa muscle, ano lang yan. Siyempre, konting haplos lang ng pagmamahal yan, tapos na yan.
Oho.
Ayun yung natin yan.
So, hindi muna ako pabalikin dito?
Hindi na. Wala naman ang masakit yan eh. Pag konti na natira, eh, one to two days, tapos na yan.
Sana ma- matanggal sa ano, sa sa sambong, yung pain.
Oh. Mm. Ano yan? Okay. Oh, huwag na kayo maligo today ah.
Okay.
Iwa, ano muna? Pahinga muna eh. Galing kayo ng bugbog kayo sa abroad, bugbog pa kayo rito.
You know eh.
Pa, pa, paano nyo muna? Pa, kumuha kayo ng boy, kuha kayo ng alalay ron or mga ate-ate.
Pahinga muna. Hindi muna ako. Tinuturo, tinuturuan ko nga, tinitrain ko kung paano i, ano, i-sort out yung mga ano, mga gamit.
Mm, okay. Sige.
Thank you, Master.
Thank you.
Oh, bye-bye!
Thank you. Thank you.